Ilang araw mo maubos yan, Vandam?
Ito oras, ubos na sa akin yan.
Nagyabang ka na naman.
Isang, isang oras? Tignan nga natin. Isang oras, makaya mong ilipat lahat yan.
Marami yan, no? Oh, oh.
Dalawang dump truck yan. Kaya mo? Ah, challenge accepted, Vandam?
Ha?
Accepted mo na, challenge. Kung na ilipat mo lahat yan, tanggap ka na.
Kanino yung dalawang kambing yan? Kambing, kanino yan?
Kambing, gutom ka na kaagad, mamaya na.
Mamaya.
Hindi ka pa nagsisimula. Dalawa, isang, dalawang hakot ka pa lang, kambing na agad. Gusto mo agad, ano, higop ng sabaw.
Eh, kaya mo yan. Hmm.
Yan, comment nyo mga kababayan kung kakayanin ni Vandam yung challenge ni Daddy Frankie.
Ubusin daw to.
Hmm. Para matutong magbanat ng buto si Vandam. Ah, pag ano, hindi ka na malabit hingi, di ba? Maganda mag, magpapawis.
Ano, tanong ko sa'yo, lalayas ka pa?
Yan po mga kababayan. Nag-sideline na si Vandam. Para hindi, susubukin natin si Vandam mga kababayan kung hanggang saan siya tatagal. Ay, nahingal na. Isang ano pa lang, isang buhat pa lang, hingal ka na agad. Tignan natin. Ito yung first day ni Vandam mga kababayan sa Team Daddy Frankie. So, itetest namin siya mga kababayan kung i-comment nyo dyan mga kababayan kung hanggang kailan tatagal si Vandam. Kasi ito, ah, uh, hindi naman po ito parusa. Baga ito ay ano lang. Ah, uh, ano namin sa kanya kung challenge.
Challenge.
Kasi ayaw, ayaw daw sa amin kasi ano eh, kain tulog lang siya, ayaw niya. Ngayon, pagbabanatin namin siya ng buto para mabago yung ano niya.
Para rin sa kanya yan, para ma-exercise siya. Kasi hinihingal siya eh.
Para ano, para mawala yung hingal niya.
Hindi naman. Sa baba, mo ba lang ano yung Vandam? Sa baba lang, bababa yan. Sige, try mo sa baba, bababa yan. Oh. Sa baba mo lagi tamaan. Unti-unting malalaglag.
Ganda yan Vandam, pag ano, pag umalis ka ulit, marunong ka nang mag ano, mag-construction. Dito pa lang, no, matasanay ka na.
So, para may ano, additional ano to, additional talent kay Vandam. Bukod sa kain tulog, kalabit hingi, marunong na mag-construction. Vandam, ayan, maganda yan, makabuhay ka na ng pamilya. No?
Hindi ka na mag-asawa.
Ma pwede ka na mag-asawa.
Pwede na tawa.
Oo. Ah, manawagan ka sa mga ano, sa mga baka may magkagusto sa'yo, harap ka dito.
Mga ponton, mga pan, hanapan mo sawa, matino. Matino yung babae para sa akin.
Ah, matino ang gusto mo.
Oh.
Matino ka ba?
Ito ko yung, yung sawa ko matangkad.
Saka,
Ayaw ko yung babae yung pandak. Ito ko mat, matangkad yung asawain ko.
maitim, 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 maitim.
Ha? Ito ko, Marikana. Marikana asawain ko. Daling iba bansa.
Ay, mahirap yon. Paano yon?
Dati, ayaw, ayaw kong Pilipino. Ayaw kong babae, ayaw kong babae Pilipino. Ito ko yung asawa ko Marikana, daling iba bansa.
Mahirap, choosy, choosy ka naman.
Ha?
Hindi paano yan, eh, mga Pilipino ang viewers natin.
Eh, tatay, tatay, mahilig akong Marikana eh. Kasi eh.
Ah, mahirapan tayo maghanap niyan. May mapili ka pala.
Eh, di, kukuha kong, ah, kukuha kong babaeng ah, Iraq. Hanap ako asawa.
Ah, sa Iraq na lang. O sige, bagay.
Wala na, gera. Gera ng um, Iraq pati Israel. Ah, ah, tatay, yung umapa ni Israel eh, buburay ng Iraq eh.
Ah, sige, ma'am, nawala na tayo sa ano, sa topic natin.
Ah, ah.
Sige, mag ano ka na. Tuloy mo na.
Oh, ganyan oh. Pataas, pataas para. Yan, oh.
Dagdagan pa.
Yan, oh. Pataas ang hagod. Huwag mo ibigla, dahan dahan. Ganyan, oh, ganyan, oh. Oh,
Sige. Sige, hindi ka titigil hanggat hindi mo nahakot lahat yan, ha?
Ayan.
Oo. O, sige, dali mo rito. Dali, dito, ituro ko kung saan lagay.
Grabe, bala ni Vandam. Kaya mo yan. Laki ng katawan, oh.
Pwedeng pwede pala ito talaga mag-construction.
Oh, wala.
Oo.
Dito lang. Dahan-dahan. Oo, ako. Bakit nagaganyan ka? Dapat ganyan lang.
Ganun.
Tabunan natin to.
Lalagay natin sa tapat ng tatamaan lang ng gulong. Nasa gitna. Hindi. Lahat ng bato na yun, hahakutin mo lahat dito.
Lahat.
Dito mo, dito ko hawakan para hindi ka persado. Ah, mali. O, dito, ah, dito ka hawak, ah.
Oh.
Dito.
Dito, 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 dito. Yan. Yan, oh, yan, mamaya. Yan. Nahihirapan eh. Oh, ganyan, yan ka hawak mamaya.
Huwag kang lalapit sa kotse ha, mabangga mo yung kotse.
Man, yun.
Ilang araw mo maubos yan, Vandam?
Ito oras, ubos na sa akin yan.
Isang, isang oras?
Nagyabang ka na naman.
Ha?
Tignan nga natin. Isang oras, makaya mong ilipat lahat yan.
Marami ano? Oo, oh, oo.
Dalawang dump truck yan. Kaya mo? Ah, challenge accepted, Vandam?
Ha?
Accepted mo na, challenge. Kung na ilipat mo lahat yan, tanggap ka na.
Kanino yung dalawang kambing yan? Kambing, kanino yan?
Kambing, gutom ka na kaagad, mamaya na.
Mamaya.
Hindi ka pa nagsimula. Dalawa, isang, dalawang hakot ka pa lang, kambing na agad. Gusto mo agad, ano, higop ng sabaw.
Eh, kaya mo yan. Hmm.
Doon, comment nyo mga kababayan kung kakayanin ni Vandam yung challenge ni Daddy Frankie.
Ubusin daw to.
Hmm. Para matuto magbanat ng buto si Vandam. Ah, pag ano, hindi ka na malabit hingi, di ba? Maganda mag magpapawis.
Kaya mo to, Vandam? Ubusin? Ha? Vandam, kaya mo ba to?
Ito oras, ito oras, ubos na akin yun.
Hmm. Talaga lang ha. Ganda yan, para ma-exercise ka.
Wow.
Ha?
Wow ako.
Nauhaw ka.
Oo ka na kaagad.
Tubig, tubig malamig.
Dadalawa pa lang yung nadala mo doon ay.
Eh.
Tinulungan ka pa ni Daddy Frankie, nauhaw ka na agad. Ano, tanong ko sa'yo, lalayas ka pa?
Eh. Ako.
Oo.
Hindi na ako lalayas, dito na lang ako.
Bakit hindi ka lalayas?
Kasi, umang lalayas ako. Uh, papayat ako, mayayat. Eh, wawala, wawala na akong malaking tiyan. Dito, tataba ko, buntat na tiyan ko, lalaki tiyan ko, lagi ako busog.
Hmm. Pero mag pero marami yung challenge na binigay sa'yo ni Daddy Frankie, ubusin mo daw to, dadalhin doon para hindi maputikan yung sasakyan niya.
Tapos yan ni Tarangko, parang na, parang parang na dumi ng tulong niya.
Oo. Kaya?
Ano, kaya?
Ha?
Kakayanin mo?
Hindi ko kaya, ang dami.
Kaya mo yan. Eh, para, para tanggapin ka ni Daddy Frankie, para hindi ka nalayas-layas.
Kaya hindi na ako layas.
Oo. Kayanin mo.
Para mga punto ko, babalik sa akin lahat.
Oo.
Uh,
Magsipag ka lang. Saka huwag magsinungaling, ah?
uh, tapos yung, tapos yung, yung punto ni Pan, yung punto ni Pan, sa akin na pupunta lahat.
Huwag mo nang kunin yung hindi sa'yo. Lagi namin sinasabi, huwag mong kunin yung hindi sa'yo. Yung sa'yo lang.
Sa akin lang.
Oo.
Uh, kasi wala si Pan eh.
Sige, bilisan mo na.
Huwag mo nga gawin ng hindi sa'yo. Pag may asawa na, huwag mo na ligawan, ha?
Ha?
Pag may asawa na, huwag mo na ligawan, ha?
Yung asawa na, hindi ko naligawan.
Oo. Dapat ang ligawan mo yung dalaga.
Yung dalaga, wala pang anak, walang asawa.
Oo. Oo, si Lisel, ha?
Oh, oh, si Resen.
Oo. Ano masabi mo kay George?
Dog, si Resen, sa akin na. Oh, si si Resen, wag mo hanapin.
Yan.
Ang pipili ni Resen, sa akin na, hindi ikaw.
Ah, nakita namin kanina, nandiligaw ka na kagad, ah. Niligawan mo ulit, ah.
Ako naman, ako naman, tignan mo.
Ito no,
Ka- Ba't kasi ang layo? Ilapit mo lang.
ang layo.
Oo. Kasi ang layo. Tinuruan ka na ni Kuya eh.
Oo nga.
Oo. Ganyan, oo. Dahan-dahan lang. Oo. Malakas ka lang kumain eh. Oo.
Malas, dalagay, dalagay, malas kumain.
Oo. Kain lang alam mo.
Oo nga. Alam ko.
Oo. Oo. Diba?
Ang iba.
Oo. Kita mo? Oh, di ba? Madali?
Madali.
Oo. Hindi puro kain.
Baka, baka matap
Kailangan magaling magtrabaho.
baka matapon mo.
Daragay. Balitaw daragay. Mal malusog ka yata eh.
Ha?
Malusog ka.
Malusog ako, eh mas malusog ka.
Pati, pati ako, malusog ako.
Oo.
Masipag ka pala sa trabaho ito daragay ah.
Ha?
Masipag ka sa trabaho. Ikaw.
Eh bakit ikaw?
Ha? Pati, bara-bara sa trabaho.
Ha?
Ang trabaho natin, bara-bara.
Bara-bara trabaho, ikaw lang.
Oo. Ikaw lang.
Ako hindi bara-bara magtrabaho.
Ikaw, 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 hindi ka bara-bara sa trabaho.
Oo. Oo, buhatin mo na. Hawakan mo maigi ha, para matapon yun eh.
Mabigat eh.
Hindi! Kaya mo yan. Dali! Hawakan mo maigi.
Nada, nadamihan mo.
Ano na dami yan? Ay, hindi na kita patutuloyin dito pag di mo nabuhat. Ay, bakit ako? Sige na, buhatin mo. Kunti na lang. Kunti na lang, dali!
Okay.
Oh, dahan-dahan lang. Oh, tinan mo, oh.
Oh.
Oh, tinan mo, magaan pa. Oh.
Matampa.
Oh. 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 Oh, doon. Dito, ha? Dito, para hindi maputi.
Dito hindi ako putik.
Oh, dito, dali mo dito.
Ba't tumayo ka na? Uy. Uy.
Parang
Basic lang pala yan. Basic lang. Oy. Uy.
war
Basic lang. Warm up lang pala yan eh. Oh.
warm up pala niya.
Ah. Ah, flying kick.
Lastog lang alam mo. Yung sipon mo, punasan mo.
Punato.
Sipon!
Oo.
Yan po ang team. Napakasipag. Dahil hindi kinain ni Vandam, ang team na yung nagtatap magtatapos. Boss G B Vlog at Kuya Rob Official. Napakasipag. So kami po dito ay sama-sama, tulong-tulong. So hindi kinaya ni Vandam dahil yun nga po, hindi siya sanay sa mga gawaing bahay, gawaing ganito, construction. Kaya mabilis siya napagod.
Ano Vandam, kaya pa?
Bakit? Nahingal eh.